Naalala nyo yung aksidente sa NAIA, yung nang-araro yung SUV tapos namatay isang 29 years old at isang 4 years old na bata. Alam nyo ba na nakapagpiyansa na yung driver? Bakit?
Hello, tara, usap.
Ako po si Nanay Torni, abogado ng masa, nanay ng bayan. Tara, pag-usapan natin yan. Mali yung reporter nung sinabi niya na patong-patong daw yung kaso ng driver. For the record, isa lang yung kaso ng driver. Reckless imprudence resulting to double homicide, multiple serious physical injuries, and damage to property. Ito ay ayon sa Article 365 ng Revised Penal Code. So ano bang ibig sabihin nito? Ibig sabihin nun, wala siyang intensyon. At ang meron lang ay criminal negligence. Ibig sabihin, hindi niya sinasadya o aksidente lang ang pangyayari. Ang tawag po dito ay quasi-offense o hindi sinasadya o dala lang ng kapabayaan, isang reckless act at walang intensyon. Kaya naman, bailable yung offense. Ibig sabihin, pwede siyang magpiyansa. At yun na nga ang nangyari. Ang RTC Pasay ay pinayagan siyang magpiyansa sa halagang 100,000 pesos. Pero hindi ibig sabihin nito, lusot na siya. Ito po ay pansamantalang kalayaan lamang, ongoing yung trial. So huwag kayong mag-alala, ang kaso ay tuloy, ang hustisya, intayin pa din natin. Minsan, mahirap talagang intindihin, mahirap din talagang unawain kasi 'di ba nakapatay siya tapos nakalaya siya. Pero huwag kayong mag-alala, ganun gumagana ang batas. Hindi talaga lahat na nakapatay o kaya nakapanakit ay nakukulong na ng habang buhay. Meron siyang karapatan kasi meron siyang presumption of innocence, lalo kung ganito na criminal negligence yung sangkot. Pero tandaan nyo, the law may allow the bail, pero hindi ibig sabihin nun wala na siyang pananagutan. Let's watch this case closely. Muli po, ako po si Nanay Torni, abogado ng masa, nanay ng bayan, handang magpaliwanag, always ready. Like, follow, and share!